Kung dati naihiram niya, ngayon hindi. Tapos dahil birthday ng anak nila, nung bago niya kinakasama, ano masama doon, MJ?
Iba na kasi ngayon yung sitwasyon pa eh. Eh, may anak na sila.
Oh. Ano sinasabi ko? Iba na yung sitwasyon dahil may anak sila. Teka, ano bang ginawa ng anak nila sa anak mo? O sa inyo? Ibig sabihin, hindi mo pinapayagan na ipahiram yung apo natin?
Oo, eh baka mamaya yung bagong kinakasama niyan eh, saktan pa yung apo ko. Ako, concern lang ako sa apo ko ah.
Oh, sinasaktan ba doon yung apo ko, Alfred?
Tito Map, eh kahit po nung wala pa po kaming anak ng partner ko, alagang-alaga po niya yung anak namin.
Yun na nga eh. Tsaka, bakit kung kailang nag-i-insist na nag-i-insist yung tatay, tsaka niyo pagbabawalan? Eh di ba? Magmula naman naghiwalay, kahit paano nag-abot naman yung tao sa apo mo? Nag-abot sa anak mo, di ba? Tsaka ito pa. Nung unang taon na naghiwalay kayo, ibinibida mo sa amin na bigla siya nag-aabot. Di ba natutuwa ka pa nga? Nasabi mo, buti na lang yung ama ng anak mo nagbibigay kahit hiwalay na kayo. O bakit ngayon, ba't bigla nag-iba?
Eh, basta pa. Naiirita ako basta nakikita ko mga post nila.
Ayun na nga sinasabi ko. Naiirita ka ngayon dahil sa mga post nila? Ba't ano ba mga post nila? Pinapatamaan ka ba? Hindi.
Hindi po.
Oh. Problema mo yan, hindi nila problema yun. Tsaka bakit ganun? Napapansin ko sa'yo, anak. Pag may boyfriend ka, hindi ka naman ganyan sa kanya pag hinihiram niya anak niya. Pero pag wala ka ng boyfriend, nasisira kayo ng mga bagong karelasyon mo, nagiging ganyan ka sa kanya. Bakit ganun?
Eh pa, di ko kasi makalimutan yung mga ginagawa niya sa akin noon.
Hindi mo makakalimutan yung ginagawa niya sa'yo noon. Pero ulitin ko, noong mga time na may boyfriend ka, nakailang pakilala ka rin sa amin na lalaki dito, tinanggap namin bilang tao. Hindi ka naman ganyan sa kanya. Ngayon, wala kang karelasyon, may pakialam ka na naman sa kanya. Tapos babalik ka na naman doon sa issue na naiirita ka sa kanya dahil sa ginawa niya dati.
Teka, teka ni, bakit parang pinagtatanggol mo pa yung lalaki na yan?
Hindi ko pinagtatanggol.
Baka nakakalimutan mo, niloko niya yung anak natin, ha?
Oo. Di ba? Halos murahin ko. Mapalayas ko lang dito noong umpisa. Ang pagkakaiba natin tatlo, ako nakamove on na ako. Kayo halatang hindi pa.
Ay basta ako, concern lang ako sa nararamdaman ng anak ko, ah.
Concern ka sa anak mo, walang problema yun. Pero yung concern mo sa apo mo, mali na. Hindi ka ba nag-iisip? Pag dumating yung panahon na pwedeng wala matakbuhan yung bata or mauna yung anak mo at mawala tayo, saan pupunta yan? Pupunta yan sa ama.
Nakita niyong dalawa kung paano lumapit yung bata sa ama. Sabik na sabik. Natuwa. Yumakap agad. Kayong dalawa, bitterness na nararamdaman nyo. Ikaw, hindi mo matanggap na si Alfred nagkaroon ng bagong pamilya, nagkaanak, nagbago. Ikaw, nung nakaraan ka pa, ilang taong ko naririnig sa'yo, maghihiwalay din yan, maghihiwalay din yan. Kung anong ginawa niya sa'yo, yun din ang gagawin sa babae niyan. Eh, hindi nangyari. Iniwanan niya ba ulit? Yung bagong pamilya niya ngayon? At nagkaanak sila? Hindi. Ikaw, dapat magdasal ka. Ipagpasalamat mo sa Diyos na yung dating karelasyon mo nagtino sa bagong karelasyon niya. Bakit? Pagdating ng araw, walang ibang tatakbuhan yung anak mo kundi tatay. At kung inaalagaan yung anak mo dun sa kanila, no kinakasama niya, magpasalamat ka rin. Tanggalin niyo yung bitterness na yan mag-ina. Paulit-ulit ako sa inyo. May time pa. Tuturuan mo yung bata na sumama loob sa tatay niya. Napakabata pa ng isip ng apo ko. Huwag kang gumaya sa iba dyan. Ha? Na siniraan ng siniraan yung ama sa anak. Kaya nagrebelde.
Paano hindi ko sisiraan? Eh wala naman na itulong yan.
Wala. Ikaw, wala na itulong?
Aba, malay ko. Di naman ako inaabutan yan eh.
Oo. Sa nanay mo mismo nang galing. Hindi siya inaabutan. Ibig sabihin meron. Anak, malaki yung pagkakaiba ng wala sa hindi sapat. Ako mismo nakikita ko hindi sapat, oo. Tsaka yung paghihiwalay niyo dati, huwag mo isisila sa kanya. May pagkakamali ka rin. Ngayon, kung katulad siya ng ibang ama dyan, ng ibang lalaki dyan na nambuntis lang, iniwanan ka, minura ka pa, minura kami, binato yung bahay natin, pinagsisiraan tayo sa social media, tas walang amor sa apo ko, ako mismo babanatan ko to ngayon, dyan pa lang sa gate. Hindi maapasok to nang hindi basag-basag ang muka, MJ. Ikaw, Alfred, hindi porket pinagtatanggol kita sa harap ng dalawang to, huwag mo isipin na kinakampihan kita. Malaki yung naging galit ko sa'yo dati. Alam mo bakit nawala? Dahil iniisip ko yung apo ko.
Pasensya na po, Tita Map. Tita, nagkagulo pa po kayo dahil sa akin. Kaya ang akin lang naman po, di man po ako naging mabuting partner kay MJ. Kaya ginagawa ko po to, kahit pa paano gusto ko maging mabuting ama para kay Kuzma. Muli po, pasensya na po talaga. Una na po ako, Tita Map.
Gising! Alipin kayo na nakaraan. Nakakulong kayo sa bulok na sistema ng paniniwala nyo. Move on. Nagdadasal ka? Nagdadasal ka? Pag-aralan nyo yung salitang move on. Huwag puro pride at damdamin yung iniisip nyo. May batang maliit. Uulitin ko. Kitang-kita nyo kung paano tumakbo sa tatay at gaano kasaya. Ha? Napakawalang hiya nyong dalawa kung panghimasukan nyo yung damdamin ng batang maliit na walang kamuwang-muwang.
Ma? Natapos ko na po lahat ng gawain, pati po yung kay Kuzma.
Okay, good anak.
Eh, Ma, baka mamayang gabi na po ako magpasundo kay Papa.
Ha? Anong sundo?
Eh, di ba birthday po bukas ng anak nila?
Eh, anong pakialam ko sa anak nila, ha? Di ba sinabihan din kita na may lakad din tayo bukas?
Eh, Mama, di ba noong nakaraan ko pa po sinabi sa'yo? Kaya nga po tinapos ko na po lahat ng gawain ko ngayon eh.
Ah, basta hindi. Ano, unahin pa yan kaysa sa akin?
Eh, Ma, ba't pabago-bago ka na naman lagi? Di ba nagpaalam na ako sa'yo noong nakaraan? Si Papa nagsabi na rin po sa'yo.
Ah, basta wala akong pakialam. Kung ano yung sinabi ko, yun yung masusunod.
Alam mo, Mama, punong-puno na po ako sa'yo. Tuwing pupunta ako kay Papa, lagi ka na lang may issue.
Eh, parang hindi magkaka-issue, ha? Eh, banas na banas ako dun sa stepmother mong pangit.
Alam mo, Mama, simula na nag 12 anyos ako, mas ramdam ko bang mas totoo ang nanay ko si Tita kaysa sa'yo?
Ano sabi mo? Anak, sorry, anak. Anak! Anak!
Naman, hindi ka pa rin pa makamove on, tol.
Anong hindi makamove on, kuya? Eh, nag-iiba kasi ng ugali yan eh. Kapag nandun yan eh. Tapos kanina yung pa yung kinatwiran niya sa akin, na parang mas nanay niya pa daw yun kaysa sa akin. Tama ba yun?
Tingnan mo. Dawin na nagngatwiran yung anak mo ng ganun, ibig sabihin, pinapakitaan siya ng maganda nung kinakasama ng tatay niya, tol. Eh kung wala naman sinasabing masama sa'yo, anong ikakabiter mo? Bakit parang threat na threat sa'yo pag nandun yung anak mo?
Eh kuya kasi baka sinusulsulan din nila yan eh.
Baka sinusulsulan. Di ba? Walang kasiguraduhan na sinusulsulan talaga. Tol, Kung yung anak mo nung mga edad 10, 11, 12, 8, 9, makikinig at makikinig lang yan, maniniwala at maniniwala na kahit ilang beses mo siraan yung tatay sa kanya, wala siyang magagawa. Pero tol, iba na ngayon. Hindi mo na madadaya yung anak mo. Ang talim na ng isip niyan, lalo ng puso niyan. Tol, natuturete sa'yo eh. Pero mo, tinan mo, di ba? Yung bagong karelasyon mo, naghiwalay din kayo. Tol, hindi kaya ikaw na may diferensya? Hindi kaya kailangan tanggapin mo na na may pagkakamali ka? Kasi tol, dalawa na yung dumadaan sa'yo. Dalawa na panganay mo. Ngayon, si Amanda, kung kailan nasa tamang edad, doon kayo nagkakagulo. Bakit ganun? Dapat sa ganyang edad, mas lalo kayo nagiging intact, tol. Lalo kayong maluwag sa isa't isa. Eh, ikaw nga nagpalaki, binubuhay mo naman sa sama ng loob tsaka sumbat. Mali yun, tol. Mapupuno't mapupuno talaga sa anak mo. Hindi naman yung ibang katulad ng bata dyan na pakalye-kalye lang, tol eh. Buti nga pag-aalis dito sa tatay pupunta, hindi sa barkada. O ano man ito? Ang hindi mo matanggap, inaasikaso ng stepmother sa kanila. Dapat nga magpasalamat ka. Tsaka isa pa, tol ha, papaalala ko na sa'yo, hindi ka unlimited life. Pwede kang mauna. Dapat kasama sa plano mo, ha? Isama mo sa plano mo sa buhay na dapat yung anak mo panganay nakaset up yan, na pag nawala ka, pumunta sa tatay kasi kinakalinga eh. Tanggalin mo yung bitterness, tol. Tanggalin mo yung pagpuna. Tanggalin mo yung puro mali na nasa isip mo kasi mali talaga eh.
Eh kuya, kaya kasi hindi ako natatagal talaga sa lalaki eh. Ayaw na ayaw ko talaga sa lahat yung hindi ako yung masusunod.
Naku po, Mariusip, yung pa isa sa mali sa pananaw mo sa buhay. Gusto mo ikaw lagi masusunod.
Eh lagi naman ako nasa katwiran eh. Tsaka tama naman talaga lahat ng sinasabi ko eh.
Kahit nasa tamang katwiran ka at tama sinasabi mo, tingnan mo rin yung pagkakataon, tol. Aba, yung isa, okay na yun. Para magkaroon ka ng aral. Pero yung dalawa na yung dumadaan sa buhay mo, tapos dalawa ng panganay mo, wala ka pa rin sa relasyon, tol. Tapos namumuhay ka doon sa bitterness, or pagpuna, doon sa tamang hinala mo sa mga nag-aasikaso sa anak mo, na partner ng mga tatay nila, tol, inaanay ka ng ano, nakaraan. Tol, alam mo yung ampalaya, pag kinain natin yung maganda yung benefits niya sa katawan, pag nilagay sa tiyan, nakakalusog yan, alam mo yan. Pero pag nilagay mo sa utak yung ampalaya, tol, ganyan. No doubt, kaya ka ganyan ngayon.
Re-real talkin talaga kita. Wala ka ng ibang tao makakausap ngayon na totoo kundi ako. Kasi yung mga kumari mo, di ba? Yung mga kumari mo puro sulsol lang. Pag may problema ka, hindi iniisip yung mga anak mo, anong sulsol sa agad, hiwalayan mo. O, tinan mo, ayan ka ngayon. Walang ama ngayon yung mga anak mo. Tapos ngayon, pumupunta yung panganay mo sa tatay at yung bunso mo rin, hinihiram ng tatay, ganyan ka pa rin.
Eh, sir, totoo lang kasi kuya. Di ko kasi matanggap na yung tatay ni Amanda yung sumira sa buhay ko.
Tingnan mo. Uulitin ko, tol. 16 anyos na. Yung panganay mo, nandun ka pa rin. Sa year kopong-kopong. Nandun ka pa rin. Sa kanal. Sa Kumunoy. Ha? Nandun ka pa rin. Tol, lumabas ka na dyan. Pakawalan mo na yung sarili mo. Ang lawak ng mundo, oh. Tsaka huwag ka sisi ng sisi. May mali ka rin eh. Dalawa na. Yung nang iwan sa'yo. Tapos ngayon, pareho silang may maayos na pamilya. Alam mo? Alam mo kung bakit inadya ni Lord na magkahiwalay kayo? Kasi ikaw yung maling tao sa buhay nila.